You like a little manhole cover, don't you? We'll see if we can see any more down here.
And the next one. Yeah?
We know where all of them are on the way home from nursery, don't we?
Yeah.
You were popping here.
We are here, one of the beautiful castle. This is a Crathes Castle. Yeah, it's beautiful. Beautiful castle. And that one, look, the overlooking. And that one, it's beautiful.
Yeah, they give away a lot of freebies as well.
Yeah. Saan sila dumaan?
Ah, doon. Dito sila dumaan dito.
Ah, no wonder. Nagbayad naman tayo. Ayan. Papasok tayo dun sa loob.
Dito?
Ah, dyan pala ang daanan. Okay, dyan tayo magdaan.
Saan yung bilihan ng flower?
Dito daw sa baba.
Saan yung flowers?
Pumasok tayo dun sa loob, Bessie. Wala namang bayad. Walang bayad. Pumasok tayo doon.
Ang init na. Ang galing ko itong ano, mainit. Pero mahangin.
Ang ganda. O, diyan tayo nagsayaw-sayaw, diba? Naalala ko. Ang sarap noon dito. Look at that. Isn't it beautiful? Yeah, summertime, summertime, summertime. Very colorful. Very colorful. Wala pa, hindi pa masyado yan. Pero nagpunta tayo. Anong buwan tayo nagpunta noon? Talagang ang dami.
June nga.
Ha?
June or July.
June o July.
Punta tayo, mag-picnic tayo dito, oh, dalawa. Yan. Ah, alam ko na. Pumasok tayo doon sa ano.
Yes, nagbayad tayo, di ba?
Pero ngayon free?
We were supposed to get taken up at the castle, but
I do have tokens here, but they like to scan your card and stuff. Okay. I'll tell you what, I'll just let you in because it's a bit of a hike and
O, tayo na nga din. <laughs>
What did you say?
Oo.
Anong sabi?
Sorry, because we don't know. <laughs> Because we don't know.
Sorry. Yeah, have you got a token to get in?
No, it says I thought it's free.
Yeah. No, you go in at the top if you're just here for the plant sale.
Oh, yeah.
You have to go in at the top. It's just that's a sectioned off part.
Okay, thank you. Thank you. Ah,
Kasi pensioner ang mga yun. Kaya kinonsider na.
plant pala doon pala. Hindi pala tayo pwedeng pumasok. Look at the castle.
Wala ko free tayo.
Crathes Castle. Look at that. Isn't it beautiful? Beautiful.
Pasok na tayo doon, no?
Noon may mga bulaklak, magandang pumasok dyan. Pero ngayon,
Wala pa. Mga June, July, gano'n.
oh,
Ngayon lang, eh, nagtitinda lang sila ng ano.
oo, pero libre, libre.
Nagtitinda lang sila ng ano, ng halaman.
Halaman.
Yun lang ang ano ng mga tao kasi nga
Yeah.
Kung may bulaklak, bibili ko yung tulip.
Ang daming nabili ng mga tao, no?
Alam mo naman dito, oh, garden, garden, garden.
May ganyan akong, ano, hindi na kasya sa akin.
Saan? Pantalon?
Checkered, oo, hindi kasya sa akin.
Oh, kung hindi kasi sa'yo, bakit magkasya sa akin? Saan? Doon sa may halaman?
Oo, sa baba. Plant sale, sabi niya.
Ang init.
Ah, refreshment doon, refresh.
Ganda na. Yeah, well,
Nasaan na sila?
ano mag-asawa na yun?
Hello, dear.
<laughs> Aso. Saan bilihan?
Hi.
Hello.
Hello?
Hello. Is it the plant sale here?
Yes, there's not a lot left. Go grab what you can.
Oh, no. Nasaan sila?
Wala naman.
Wala pala eh.
Ito oh, maganda ito oh. Pangbahay ito eh.
Walay, walay.
Asan na sina Aida?
Ha?
Nasaan na sina Aida?
Yung mga binili nila, oh. For,
Ah, what is this one?
yung mga binili nila, oh.
Hindi ito maganda.
15 pounds. 10 pounds you have a shoe socks. 12 ba shoes.
Ay, halaman pala ito.
Oh, nakikita mo na sa gilid-gilid yan.
Wala na, naubos na. Nasaan na sina Alan?
Wala naman pala eh.
Naubos na.
Yeah. Right, you got your one. I absolutely, madam. Your bidding is.
Nasaan na sila? May daan ba dito? Ayan. Nasaan na sila? Pumasok sila sa loob. Ah, nandyan ba sila? Ah, may daan pala dito. Baka nandyan sila. Ah, dito lang sila pumapasok.
Ano?
Wala man sila. Nandyan?
Wala.
Wala man sila.
Nagpunta ba tayo dito nun?
Hindi. Doon lang sa kabila. Halika, punta natin dito sa kabila. Bakit na nawala sila?
Parang may mais.
Dito na puntahan natin to. Ayan, nandito yata sila. Mainit, hindi ako nakapaglagay. Ay, wala sila dito.
Ang ganda yung garden. Napicture ako dito eh.
Hindi tayo yata napunta dito.
Nandito ko na. Sabi ko nga balong ito.
Ayan, ang ganda dito talaga, guys. Super. Super ang ganda dito sa ano na ito. Ang ganda-ganda talaga. Sa garden. Bumaba pa siguro sila doon sa baba.
Ang ganda ng halaman. Dito, bababa tayo dito sa daan dito. Ayan ang castle. So beautiful castle. Ala sila dito, nandiyan siguro sila sa baba. Green na green, ano? Pero madala.
Pero hindi pa
Pero hindi, magda-dry sila kasi walang tubig.
hindi pa umaano yung ano, oh, yung bulaklak. Nung pagpunta tayo dito, ang ganda.
Oo.
Diyan tayo nagsayaw-sayaw, oh.
Wala sina Alan.
Dito, diyan ako nakaupo, may ano diyan. May upuan doon, doon ako nag-upo-upo.
Ay, ang ganda ng bulaklak nito pala. Oh, namumulaklak pala yan.
Saan?
Yan oh, yung tree na yan.
Ah, iba naman yan.
Huh? Palm tree ba yan? Ano ba yan?
Parang ano, parang dates.
Oo, parang dates nga.
Parang dates ang puno. Very nice, very nice. Very nice.
Buti na, buti na lang hindi ako nag-jacket.
Kung bakit Kung bakit ko pa dala itong jacket kasi
Ay, bakit umuulan? Ay, yun pala. Nagdidilig pala siya.
ah!
Ay. Nagdidilig pala siya ng halaman.
At least, ano, malaki itong bag ko. Kaya gusto ko ito may bag.
Woo!
Ah! Naligo na ako.
Doon ka dadaan pala, access dito. Walang access. Nasaan na sila?
Umuwi na sila.
Umuwi na sila.
Oh my gulay. Very nice, very nice. Sure. Oh, muntik na akong maano, oh. Makagat.
Wala naman sila. Pagka hindi natin sila nakita, sa Raymore na lang tayo kumain dalawa kung wala sila.
Ah?
Kung hindi natin sila makita, sa Raymore na lang natin sila kitain. Ay, wala na dyan, Bessie. Ay, meron di.
Maliligo na naman tayo. Wala na dyan.
Hindi, meron dito sa kabila liliko. Beautiful garden, is it?
Yeah.
Oh, lovely.
What a lovely day.
Oh, lovely, beautiful.
Ah, may pocket pala to. Ang ganda pala.
Ha?
Ayun oh.
<laughs> Bibili pa tayo.
Ang ganda siya. Sana meron pang white. Gusto ko yung white.
Oo, meron pa. Meron pa yun.
Ano lang, 18 pounds.
Oo, baka wala na kasi kung minsan wala na yun.
Small.
Madalas wala na. Kasi summer eh.
Sayang, ano? Sayang, maganda yung white.
Not yet, but there will be lots of flower to get.
Yeah.
Sana binili ko na ulit. Sayang ko ah.
Nawala na sila. Baka bumalik na sila sa car park. Ang ganda, no?
Hindi, oh, hindi pa umuusbong yung mga flower.
Tingnan mo, oh, ang ganda.
Ayun oh. Tingnan mo, oh, umaano pa lang siya oh. Yung mga yun oh, umaano pa lang yung mga flower niya.
Ang ganda, oh. Look at that. Anong bulaklak itong nangayaan? Sa atin, anong mga bulaklak yan?
Ang pangalan niya eh, I don't know. <laughs> Wala namang ganyan sa atin, di ba?
Meron.
Ano yung maamoy? Ano ba yung pangalan niya?
Kalatochi.
Ah, yan oh, kunin mo yan oh, ganda.
<laughs> Pero, ba't hindi ka kumukuha?
Meron.
Umiinom siya, oh.
Ayun oh, yung ano oh, yun. Yan, puti.
Ang ganda, no? Grabe. Grabe talaga. Ah, may puti tsaka may purple.
Maganda yung purple, no?
Oo, maganda nga.
Medyo malamig na dito.
Oh, it's nice and cooler here.
Ang ganda niya, oh. Purple. I love the color.
Nawala na yung dalawa.
Saan yung isa?
Ang dami. Mahihilig sila sa halaman dito, no? Grabe.
Pag ano na, may garden. Hindi naman na ano, hindi ako mahilig. So, may garden.
Get one there. No, close. Watch out, John. Go and find out. Go and find out what plants we've got.
Come on.
Just passing it.
You follow Mummy.
And Daddy passing the water. You like a little manhole cover, don't you? Can we see if we can see any more down here?
And the next one. Yeah?
We know where all of them are on the way home from nursery, don't we?
Yeah?
We are here, one of the beautiful castle outside Aberdeen City. This is Aberdeenshire now. We're here at Aberdeenshire. And today it's a beautiful, beautiful morning. We arrived early. We lost <laughs> our way. Google take us here, but took us in the wrong. Sandali dito, Bessie. Ay, ang ganda dito. Secret garden.
May secret garden pala.
Oo, ang ganda niyan, oh. Diba?
Maganda doon, nagpicturan sila, oh.
Halika, magpicturan tayong dalawa.
Ano?
Ayun yung castle, oh. Halika, magpicturan tayo. Halika, magpicturan tayong dalawa.
Da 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 da.